Ito ay isa sa mga lugar dito sa New Zealand na napakagandang puntahan kung ikaw ay pagod na sa hustle and bustle ng syudad. Sa vlog na ito, samahan niyo kami na mamasyal at magbakasyon sa isang bahay na nasa tuktok ng bundok dito sa New Zealand. Itong bahay bakasyonan na ito ay itinayo noong 2023, kaya bago pa lang ito at isa tayo sa mga unang tao na nakapag-stay dito sa accommodation na ito. At kung katulad namin kayo na naghahanap ng tahimik na lugar at hindi masyadong kalayuan sa syudad, sigurado akong ito rin ang hinahanap ninyo. Maliban sa napakaganda at aesthetic na interior ng accommodation na ito, napakaganda rin ng view mula sa labas ng bahay na ito. At sigurado akong paggising mo sa umaga, ngiti agad ang ibubungad mo sa mundo. Sobrang espesyal ng buwan na ito para sa amin dahil sa buwan na ito, magsi-celebrate kami ng second year wedding anniversary namin ni Mike and as well as yung birthday ko, which is coming up next week, at on the same day rin ay magna 9 month na si baby. Kaya tara, samahan niyo kami dahil kami ay mag-holiday or magsi-staycation dito malapit sa amin. Nasa under 2 hours drive lang naman itong lugar na ito mula sa bahay namin. Kaya hindi talaga siya ganun kalayuan. Pero magsistay tayo sa accommodation na yon for 4 nights and 3 days. Meron kasi silang promo ngayon dahil winter at wala masyadong mga nagbabakasyon sa accommodation na yon. Kaya kung magsistay ka ng tatlong gabi, eh dalawang gabi lang yung babayaran mo. Anyway, dahil nasa countryside pa rin tayo ng New Zealand, syempre ganito pa rin yung makikita ninyo. Nasa under 2 hours lang ang biyahe galing sa bahay namin papunta sa accommodation na ito. Hindi rin namin inagahan ang alis namin sa bahay dahil nasa 3 p.m. ang kanilang check-in time. Alam nyo, kahit na cloudy ngayon, kahit na hindi maaraw, napakasarap pa rin pagmasdan ang mga sceneries dito sa countryside ng New Zealand. Para ka talagang nasa out of movie scene. Dito naman kasi sa countryside, kahit nasaan ka tumingin, parang picturesque lahat ng mga makikita mo. Bago pala kami dumiretso sa accommodation ay nag-stop over muna kami dito sa town na madadaanan namin malapit sa aming pupuntahan. Dadaan kami dito para bumili ng mga pagkain at itong inumin. Dahil nga magsi-celebrate kami ng wedding anniversary namin at ng birthday ko na rin, bumili si Mike ng Moet na wine. Hindi kami ma-wine na tao at hindi rin kami pala inom na tao, mga langga. Umiinom naman kami paminsan-minsan pero hindi talaga ganun ka grabe na kinakailangan naming malasing. Anyway, pagkatapos pala naming mag-grocery, tumuloy na kami sa pagbabiyahe papunta sa aming accommodation. And as you can see, mukhang nasa liblib talaga itong lokasyon na ito. Ito talaga yung pinili namin, mga langga. Yun bang wala kang makikitang mga establishments, wala kang makikitang mga kapitbahay. At base doon sa description ng location ng accommodation na ito, iisa lang daw ang bahay na makikita nyo dito at napakalayo pa. Hindi na kami nahirapang hanapin ang lugar kahit na liblib ito. Dahil kahit na nasa liblib ito na lugar, meron naman siyang proper na daanan.
At eto na nga at andito na tayo sa accommodation na ito. Nandito pala siya sa loob ng isang working beef and sheep na farm. Kaya naman may makikita talaga tayo dito mga baka. Pagdating pala namin dito ay iniwan nila yung susi dito sa loob nitong lock. Kaya naman tara at i-check out na natin ang bahay na ito. Alam niyo, sobrang excited ko dito sa accommodation na ito, mga langga. Hindi lang dahil sa bago pa siya at isa tayo sa mga unang tao na makaka-accommodate dito, pero dahil na rin talaga sa view.
This is gonna be the view.
Mukhang umulan pa kanina kaya medyo basa pa yung ground, pati na rin itong porch nila. Alam niyo, sa ganda ng view dito, sigurado akong kahit na sinong tao mapapawaw kapag nakita ito.
And we are here.
So tara at i-check out natin ang disenyo dito sa loob ng bahay. Nakaka-excite makita yung loob, mga langga. Alam niyo ba na napaka-simple lang ng disenyo nila.
Grabe, ang ganda dito sa loob. Ganito yung itsura niya, mga langga.
Very straightforward lang siya. Dito merong fireplace na maliit lang. Dito naman merong reading nook na napakasarap tambayan. At ito, meron silang sulat na iniwan. Ayan, at meron pang chocolate sa loob. Anyway, dito naman banda, nandito naman yung kanilang farm sink and faucet. At dito naman banda, meron silang iniwan na mga itlog. Ito daw mga itlog na ito ay galing lang din sa farm nila. At napaka-cute pa nung lalagyan. So ngayon naman ay i-check naman natin ang bedroom. Itong accommodation na ito ay meron lang one bedroom. So king-sized bed ang meron dito at ang accommodation na ito ay para lang talaga sa dalawang tao. Wala silang mga extra bed, pero I guess pwede namang matulog dun sa nook sa labas. Pero kailangan mong magbayad para sa extra person. At ito ang isa sa paborito ko dito, mga langga. Tingnan nyo naman itong kanilang bathroom. Kung magkakabahay talaga ako, mga langga, nako, ganitong ganito yung gagawin ko sa aming bathroom. Aside sa napakalaki, napakaganda rin niyang tingnan. At yun lang yung andito sa loob ng bahay, mga langga. Kasi napakaliit lang ng bahay. Very cute at very straightforward ng design. So dito naman, combined lang talaga dito yung lounge, yung kitchen at yung dining. Hindi lang ako yung sobrang excited dito, kundi pati na rin si baby. As you can see naman, meron siyang mga space na pwedeng-pwede siyang gumapang na walang sagabal. Kaya naman, ayan, at kitang-kita nyo naman kung gaano siya kasaya. Alam nyo, napakabilis ng panahon kasi ngayon, nako, ang hirap ng habulin ni baby dahil napakabilis na niyang gumapang.
At alam niyo ba kung ano po yung mas nakakaganda dito? Itong view.
Tingnan niyo naman kung gaano ka-perfect itong view na to, mga langga. Alam nyo, ako nagtatrabaho kami ni Mike sa dairy farm for 9 years ha. Pero kahit na araw-araw naming nakikita yung ganitong greens, ganito kagandang scenery doon sa farm na pinagtatrabahuan namin, hindi talaga kami napapagod na makita yung ganitong klaseng view. Tapos dito pa sa accommodation na to, eh halos 360 view. Ganito yung makikita ninyo.
Yeah, so ganyan yung view mo habang tumatae ka. <laughs>
So, nagbabanding-banding muna kami dito. Anyway, nasa 4:30 p.m. na ngayon, kaya maya-maya ay magluluto na kami ng dinner. Ito yung unang araw namin dito at ngayon pa lang, masasabi ko na talaga na napakasulit ng binayad namin sa accommodation na ito.
At aside pa doon sa napakagandang loob, interior, dito sa labas merong shower. Meron namang shower sa loob pero meron pa ditong mas magandang view.
Walang problema dito mga langga kung maliligo ka ng nakahubot-hubad. Alam niyo kung bakit? Wala naman kayong mga kapitbahay dito eh. Hindi ka magwo-worry na may makakita sa'yo dahil mga baka lang yung nandito sa paligid. Kaya gagamitin natin yan later on.
So akala namin walang television dito sa loob, <laughs> mga langga. Pero eto pala, para siyang painting kasi. Ayan o, para siyang painting. Parang akala ko wala, pero nakita ko yung ito sa volume niya, tapos may pitik-pitik. So sabi ko parang hindi naman to painting. So ayan na nga yung television natin.
No way. Yun na yung Samsung nakabutang sa kilid.
Oh, pinalagayan nila ng frame. Na-ignorante tayo, guys.
Okay na eh.
So, na-ignorante kami <laughs> sa kanilang television. Anyway, ito yung remote. So, ayun natin. Yan. And, nood tayo mamaya.
Reels gani be.
At ayun na nga, tapos na tayo mag-house tour. Ngayon naman dahil malapit ng mag-sunset, eh lumalamig na rin yung hangin kaya kailangan na nating sindihan itong ating fireplace. Matagal-tagal na rin kaming hindi nakagamit ng fireplace dahil mas ginagamit namin yung heat pump doon sa bahay kahit na meron naman kaming fireplace. Kung papipiliin kami between fireplace at heat pump, mas magandang gamitin yung fireplace. So ayun, bago pa man dumilim ay tumambay muna kami dito sa labas. Siyempre binalot muna namin si baby ng mas makapal na damit para naman hindi siya lamigin. Tsaka kami nagbonding dito sa labas. I-enjoy muna namin, isosoak muna namin itong napakagandang nature. Tsaka na kami mag-iikot-ikot dito sa lugar na ito. O siya, yan na muna for today's video. Don't forget to follow, like, and share. Maraming salamat for watching. Bye!